Ano talaga ang notice mo na siya ay minsan nakakausap mo siya, nakakatabi sa'yo? Is there any miscellaneous feeling or something like that?
No, just as I said, it's always that motherly attention, no, na parating binibigay sa akin.
Siya ba'y nakikibiro din o ano ba?
Oh.
Tulad ng taong pangkaraniwan?
Opo, Mother.
The Holy
This is USCBN Cathedral Channel.
Forever.
Subscribe and don't forget to click the notification bell.
Ang sunod nating pag-usapan ngayon, mga kapatid, ay tungkol sa tanong na may katawan ba ang Espiritu Santo? Oo, ang Espiritu Santo ay may katawan. Papaano siya makapagtuturo o mangangaral sa mga tao kung wala siyang katawan? Kagaya ni Hesu Kristo na bumaba sa mundo, nagkatawang tao at nangangaral sa mga tao. Juan, Kabanata 16, talata 7 hanggang 14. Pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan. Sapagkat magsasalita siya hindi sa ganang kanyang sarili, sasabihin niya sa inyo ang kanyang naririnig at ipapahayag ang mga bagay na darating. Juan, Kabanata 16, talata 13. Ang salitang sasabihin niya sa inyo ang kanyang narinig, ang ibig sabihin nito, may tainga at bibig ang Espiritu Santo. Papaano niya maririnig ang mga sinasabi ng Ama kung wala siyang tainga? At papaano niya sasabihin sa mga tao kung wala siyang bibig? Kaya sa madaling salita, may katawan ang Espiritu Santo dahil siya ay isang persona, kagaya ni Hesu Kristo. Ang karunungan o kaalaman, wisdom sa English, na tinutukoy sa banal na kasulatan at ang Espiritu Santo ay iisa, dahil ang Espiritu Santo ang dunong ng Diyos Ama at siyang nagbibigay karunungan sa mga anak ng Diyos. Sa Sirach o Eklesyastiko, Kabanata 24, talata 18, ang pamagat nito ay papuri sa karunungan.
Ganito ang sinasabi sa bersikulo 18. Ako ang ina ng dalisay na pag-ibig, pagkatakot, kaalaman at banal na pag-asa. Ipinagkaloob ako sa lahat kong mga anak na pinili niya bago nagsimula ang panahon. Sa Bisaya na Biblia, ganito ang nakasulat sa Sirach, Kapitulo 24, versikulo 18. Ako ang inahan sa matahom nga gugma, sa kahadlok, sa kahibalo ug sa balaan nga paglaom. Sanglit ako walay katapusan, gihatag ako ngadto sa tanan kong mga anak nga gihinganlan niya. Ibig sabihin nito na ang Espiritu Santo ay isang ina, banal na ina. Babae ang katawan ng Espiritu Santo. Siya ang ina ng dalisay na pag-ibig, kaalaman at banal na pag-asa. Siya ay Diyos dahil wala siyang katapusan. Totoo na ang Diyos ay Espiritu, hindi nakikita. Ngunit nakikita siya ng kanyang mga nilalang kung gugustuhin niyang magpakita, lalong-lalo na sa panahon ng kanyang pagministeryo. Kaya may persona ang Diyos. Noong hindi pa nagpakita sa persona si Hesukristo, siya ay isang salita. Siya ay salita. Juan, Kabanata 1, Talata 1. Sa pasimula pa'y naroon na ang salita. Kasama ng Diyos ang salita at ang salita ay Diyos. Naging tao ang salita at siya ay nanirahan sa piling natin. Ang salita ay naging tao, nakita at nakasama ng mga Hudyo noon. Nakilala siya sa pangalan na Jesus, na anak ni Jose at Maria. Tungkol naman sa Espiritu Santo, siya ay ang banal na karunungan o kaalaman, wisdom sa English. Kung si Hesukristo ay ating tagapagtanggol, manlalaban sa Bisaya, ang Espiritu Santo naman ay isa pa nating tagapagtanggol at patnubay. Iyan ang sabi ni Hesukristo sa Juan, Kabanata 14, talata 16 hanggang 17. Nadadalangin siya sa Ama at tayo ay bibigyan niya ng isa pang tagapagtanggol. Ito ang Espiritu Santo ng katotohanan. Sa Juan 16, Kabanata 7, sabi ni Hesukristo, "Ngunit dapat ninyong malaman ang katotohanan. Ang pag-alis ko'y sa ikabubuti ninyo, sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay o tagapagtanggol kung hindi ako aalis. Ngunit kung umalis ako, susuguin ko siya sa inyo." Kung si Jesus ay ating tagapagtanggol o manlalaban, at ang Espiritu Santo ay tagapagtanggol din, Ibig sabihin, pareho sila na nagkatawang tao, may persona. Gaya ng isang abogado na aalis na, iiwanan na niya ang kanyang kliyente. Ngunit sa kanyang pag-alis, ipapadala niya ang isa pang abogado upang ipagtanggol ang kliyente. Parehong abogado, pareho ang trabaho, parehong may pisikal, may tainga na nakikinig at bibig na nagsasalita. Ganon din si Jesus na ating tagapagtanggol at ang Espiritu Santo na isa pa nating tagapagtanggol. Sa Juan 14, talata 6, sabi ng Panginoong Hesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Hindi lang ang sarili niya ang tinutukoy niya dito. Nagpapahiwatig ang salitang ito na may iisang Diyos sa tatlong persona. Ang Ama, Anak at Ina ay iisa, ngunit magkaibang persona. Ang daan ay si Jesus. Ang katotohanan ay ang Espiritu Santo, ang Ina, at ang buhay ay si Yahweh, ang Ama. Ngunit bakit ako ang gamit ni Jesus, first person? Dahil siya na anak at ang Espiritu Santo at ang Ama ay iisa. Juan 14, Kabanata 7 hanggang 11. Ang Diyos Ama ay pinagmumulan ng buhay. Nasa Kanya ang buhay na walang hanggan. At ito ang layunin ng bawat tao na makapunta sa Diyos Ama, makapasok sa kaharian niya dahil nasa Kanya ang masaganang buhay. Ngunit hindi tayo makapunta kay Ama kundi sa pamamagitan ng Anak na si Hesus Kristo. Dahil ang Anak ang daan, ngunit matuntun ba natin ang daan kung wala ang Espiritu Santo? Kailangan natin ang patnubay ng Espiritu Santo upang matuntun at masumpungan ang tunay na daan. Sa makatuwid, kailangan nating tanggapin at paniniwalaan ang Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Ina. Dahil silang tatlo ay hindi pwedeng paghiwalayin. The three are always together.